Uh, so far, no, maabo, maabo yun na do na release naton nga mga plaka uh, iya sa probinsya it Aklan, no, uh, particularly iya kamon sa L T O Kalibo District Office ag sa L T O Western Aklan District Office dito sa Ibajay.
Mm. Mm.
And uh, when it comes sa ranking, sa with regards sa number of uh, distributed uh, plate numbers, hay uh, aton opisina nagapanguna, no, with uh, total uh, twenty-four thousand distributed plates, and nagapangatlo do Western Aklan District Office nga may anda nga na distribute nga nasa twelve thousand ka mga plaka.
Mm. Mm.
So it shows nga uh, almost eighty, uh, mahambal na kon eighty to eighty-five percent uh, do na-distribute namon nga mga plaka iya sa sa probinsya it Aklan.
Okay, sige. I think uh, by this month of October, October fifteen, iga patuman na gid kara, engineer, dong daya kara nga no plate, no travel policy naton.
Yes, starting uh, October fifteen, twenty twenty-five, magapatuman kami it no plate, no travel policy.
Mm.
Uh, magapa-implement kami kung sa siin do mga uh, motorcycle units, uh, utility vans, kag iban nga mga salakyan nga uwa pa it plaka or kung anda nga mga plaka hay mga improvise pa, hay uh, kung wa naka wa sanda it mga proper documentation such as authorizations nga wa pa sanda plaka kag wa pa nakakabit nga mga plaka, hay pag uh, tikita namon.
Mm. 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 Okay. So bali ano dong proseso kara, engineer? Magapatigayon kita plaka ka mga checkpoints every week or kwan?
Yes, actually uh, today, no, maga uh, coordinate ako sa aton nga Aklan Provincial Police Office to to request for an assistance sa pag-conduct it mga checkpoints, no, because this will be a regular basis, no, uh, every day uh, ina kami sa dalan agud mag-conduct uh, it checkpoints together with the Aklan Provincial Police Office, together with the Highway Patrol Group Aklan, no, agud nga masikyar namon ag ma-check do compliance sa aton nga no plate no travel policy.
Mm. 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 Okay. Uh, if ever may mga problems gapon kara, engineer, regarding ano sa issuance at anda karon nga mga plate numbers from their respective mata kasi mata ng kompanya sa anda ginpambuo anda karon nga mga unit, hay ano do raya kara nga magiging tikang naton kara, uh, engineer?
No, kung do mga units hay wa pa nanda nabuyutan do anda nga mga plaka o wa pa naha-release sa mga motorcycle dealers or sa mga kasa, hay kung nagaadto sanda iya kamon, may amon nga ginatao nga mga certifications uh, of no actual plate or may authorizations kami nga ginatao agud nga mapakita nanda sa During checkpoints nga wa- bukon pa available do anda nga makala- mga plaka.
Mm. Kasa. Mm. Ah, din yung gina. Mm. Mm.
So so that makatao kami considerations sa duyon nga mga cases.
Mm. Sa makaron abo pa man gihapon do mga nagapadung iya katon kara. Sige das para aton karon nga pagbisita kara, uh, engineer, sa pila karon ka mga municipalities.
Yes, actually na, na tanan nga mga municipalities, no, sa first and second district uh, it Aklan hay na naubos namon yon it uh, panglibot sa pagpanupod sa plaka, and we even go down sa mga barangays.
Mm. Mm. Ah.
So uh, up to this week na lang gid, no, hay may amon pa nga schedule sa mga barangays sa Numancia.
Mm.
Uh, this week na lang kami magagawa, but the do pag-claim it plaka, uh, adlaw-adlaw mat ay bukas do amon opisina sa pagbaton sa nag but the do pag-claim it plaka, uh, adlaw-adlaw mat ay bukas do amon opisina sa pagbaton sa naga-claim it mga plaka.